Ito nga mga kaibigan, ayan o. Ito yung sinasabi kong anak ng nag-uwi ng two hundred K sa club. Ayan, may personalized pa niya oh. A, uh, A C A, Bunog Loop, taga Taal, Batangas ang may-ari niyan. Kumpare yan ng mismong kasama ko si Michael Mendoza. Ayan. Yung magulang niyan kay Michael Mendoza, ngayon binili ni Bunog Loop. Ngayon nanalo, nag-uwi ng two hundred K at ito yung mismong anak niya. Ayan, napunta na sa atin. Ayan, dahil sa sobrang bait ng kasama natin, syempre na-acquire natin yan. Nabil natin ng abot kamay naman na halaga. Ayan o. At ito nga yung pinakita nating breeder na binigay. Bigay lang yan mga kaibigan. Ayan o. Ayan.